Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin very important matters. Bakit po na-delay ang impeachment trial sa Senado ni Vice President Sara Duterte Carpio? Ano po ang mga dahilan? At bakit po tayo maging concerned? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang mga video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po. Kahapon, June two, Monday, sana po ay nabasahan na po ng Articles of Impeachment si V P Sara. However, ipinaliban po ng Senate President na si Senator Chiz Escudero ang Articles of Impeachment from June two to June eleven. Now, marami po ang <laughs> medyo nainis kasi bakit ipaliban? Sabi daw ni Senator Chiz Escudero, marami pa daw na mga batas na dapat maayos before mag-discuss uh, sila sa articles of impeachment. Duda ang karamihan. Sa video natin, pag-usapan po natin ano po ang mga posibleng dahilan, no? Bakit na-delay ang impeachment ni Vice President Sara Duterte sa Senado? Narito ang ilang posibleng dahilan kung bakit na-delay ang impeachment ni V P Sara Duterte sa Senado. Batay sa pangkalahatang proseso ng impeachment sa Pilipinas at mga karaniwang isyong pampulitika. Una, hindi pag, hindi pa naipasa sa Senado mula sa House of Representatives. Sa ilalim ng saligang batas, kailangan mauna ang House of Representatives sa pag-aproba ng Articles of Impeachment bago ito mapunta sa Senado. Kung hindi pa ito naaprubahan o mabagal ang deliberasyon sa Kongreso, natural maantala ang proseso sa Senado. Even though by voting, na-impeach na po si V P Sara sa Congress, pero kailangan pa rin ma-forward ang mga uh, articles of impeachment from the Congress papunta po sa Senado para umunsad po ang, ang articles of impeachment sa Senado. Ikalawang rason guys, kulang sa suporta o boto. Ang impeachment ay isang prosesong politikal, hindi lamang legal. Kung kulang ang suporta ng mga kongresista o senador, maaaring hindi umunsad. Maaring may takot sa pagbaklas mula sa publiko, lalo na kung mataas pa rin ang popularidad ng opisyal. Tama po, hanggang ngayon marami pa ring D D S, no, na supporters si V P Sara. So, Yun po ang isang dahilan. And then ikatatlo guys, pamumulitika or pagkikipag-alyansa. Maaring may mga alyansa sa pamamagitan ng mambabatas at ang pangalawang pangulo. Kaya pinipigilan o pinapabagal ang proseso. Ito pong nangyari, suspect nila si Chiz Escudero ay nakikipag-alyansa kay V P Sara. May mga pagkakataon na ginagamit din ang impeachment bilang paraan ng pressure or leverage sa politika. Ikaapat na dahilan, kakulangan ng ebidensya or hindi malinaw na grounds. Kung hindi sapat ang ebidensya or hindi malinaw kung may culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, or other high crimes, maaring hindi seryosohin ang impeachment complaints. Yun po guys, no? Uh, sabi nga nila, hindi po ako lawyer, the accuser is the one who will provide the evidence. Okay? For example, may tao nagsabi, magnanakaw ka, Juan de la Cruz. Madali lang magsabi na magnanakaw, pero wala kang ebidensya na nagnakaw siya, ikaw ang babalikan. Okay? Ikalima, pag-iwas sa kaguluhan or krisis pampolitika. Ang impeachment ng isang mataas na opisyal ay maaaring magdulot ng instabilidad, no? Insta- instability sa ating gobyerno. Maaring ayaw ng ilang mambabatas na maapektuhan ang ekonomiya or imahe ng bansa, lalo na kung may mga pandaigdigang isyu or crisis. Yan po guys, no, medyo magulo talaga. Baka maglayasan uh, ang mga investors natin kung hindi stable ang ating political system dito sa Pilipinas. Kung mangyayari yon, maraming mawala ng trabaho, no? And lastly, ika-anim guys, pending ng mga committee hearings. Maaring matagalan sa committee ng Justice House kung saan ina-assess muna ang sufficiency in form and substance nagreklamo. Kung matatagalan doon, hindi ito umaabot agad sa plenaryo kaya lalong hindi makakarating sa Senado. Okay? So yun po guys ang anim na dahilan kung bakit nadidelay ang impeachment ni V P Sara sa Senado. Sana po may natutunan po tayo dito, no? So hindi talaga madali-dali ang impeachment, lalo na Vice President ang ating kinakasuhan. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Uh, ingat po tayo lagi. Mahal ko kayo. Uh, see you in the next video guys. Ito naman pong kaibigan si Jake. Paalam.